Taste kayo niyan?
Wait lang, sir.
Ikaw, ma'am, pre-taste ka?
Hindi, sir, may dala ako.
Ano na naman to? Uy.
Sir, magandang umaga po.
Bakit po, ma'am?
Sir, may i-offer lang ako sa inyo. May asawa kayo?
Asawa?
Oo, sir.
Meron po, nasa bahay.
Ah, nasa bahay. Bali, may I D po kayo, sir?
I D. Para saan po ba?
Hindi, working student po kasi ako eh. Baka pwede pong makita.
Yung, meron akong I D, ma'am, nandito. Bakit, bakit kailangan ng I D, ma'am?
Ah, Joey. Ay, sir, ginto din po pala kayo, sir.
Po?
Ginto din kayo?
Oo, gito. Ma'am, tabi muna tayo. Nasa gitna tayo, ma'am eh.
Ah, sige, sir. Usog, usog mo muna.
Bakit po, ma'am? Para saan po ba yan?
Ah, may kamag-anak din ako dito, sir. Saan ba ang probinsya niyo?
Dito, ma'am, sa Rizal.
Ah, sa Rizal. Ah, bale, sir, baka gusto niyo mag-avail ng product namin.
Alin po ba yan, ma'am?
Ito, oh.
Ah, Glow Booster.
Yes. Yes, sir.
Scarlet Snow Skin.
Sir, maganda to sa asawa niyo. Di ba may asawa kayo?
Opo, ma'am. Patingin nga po.
Oh. Ayan po siya, oh. Ayan. Nakaka-glow siya ng skin, sir. Bagay na bagay sa asawa niyo.
Patingin nga, ma'am, ng isa.
Nakakapagpa-sexy din yan.
Oh, Glow Booster.
May antioxidant, anti-inflammatory, sir. Bali, ang ano po nito, ten pieces sa isang box, sir.
ten?
ten pieces.
Bawat box, sampung piraso yung laman.
ten pieces po ang laman.
Oh.
Hmm. Meron po siyang dalawang ano, flavor, sir. Oh, isang buko pandan, saka isang ube.
Nasaan? Ay, ito naman, buko naman to.
Yes, sir. Meron po yan dalawa.
Tapos etong isa,
Ito, ube po siya, sir.
ube. Parang masarap yan, ah.
Pares lang po maganda yan, sir, kasi pares nakakaganda ng kutis.
Hmm.
Sigurado di mo papalit yung asawa mo dyan.
Bali, magkano yung ganyan naman, ma'am?
Isa-isang box po, three hundred eighty.
three eighty. Ano kaya lasa niyan?
Meron po akong free taste, sir.
Ah, may pre-taste kayo niyan?
Oo. Wait lang, sir.
Ikaw, ma'am, pre-taste ka?
Hindi, sir. May dala ako.
Kala ko ikaw yung pre-taste.
Ito, bali, ube po siya.
Ah, nakatimpla na.
Oo. Itimplahin mo po siya sa isang, ano, ten milliliters na tubig.
Tingnan nga, ma'am. Pwedeng, ano?
Tikman niyo, sir.
Pre-taste to. Hindi ikaw, hindi ka pwedeng tikman.
Free siya. Hindi pwede, sir.
<laughs> Ayos to, ma'am, ah.
Masarap yan, sir.
Masarap nga, ma'am.
Yan pong ube, masarap pong inumin sa gabi yan kasi, ano, masarap ang tulog niyo dyan.
Ah, sa gabi.
Oh, pwede.
Etong ano naman, buko.
Ayan po, pwede sa umaga. Kasi meron siyang U V protection eh.
Umaga. Ayos, ah. Ubus, ma'am.
Anti-inflammatory din yan, sir. Tsaka antioxidant.
Ma'am, pwedeng isa pa? Ang sarap eh.
Pwede, meron pa, sir. Oh.
Mukhang matutuwa yung asawa ko nito ah.
Oh, diba, sir? Ang sarap niyan.
Kunti na lang, baka wala ka na mamayang mayalok eh.
Hindi, marami pa naman po yan, sir.
Ano sir, kukuha po ba kayo?
Sige ma'am. Ah, kaya lang wala akong ano rito eh. Wala akong barya eh.
Ah, ganun ba sir? Ilang box po ba?
Ganito na lang. Kahit ano lang, kahit isa lang. Mm. Ma'am, ganito lang ma'am. Ah, sama ka muna sa akin. Pagpapapalit lang tayo. Ha?
Ah, sige, sige, pwede naman sir.
Okay lang. Oo. Wala kasi akong barya rito eh.
Saglit lang naman yan eh. Sige.
Tara ma'am, sama ka na. Kuya, ito po ma'am. Kasi akong barya eh. Para ano? Ha? Mukhang matutuwa yung asawa ko nito eh.
Matutuwa talaga yun sir.
Taga saan ka ba ma'am?
Taga rito lang din ako sa Rizal.